Okay, next. 1.5 yan, 1.5. Pag nakatatlo, tapos na. Tapos na. Ah, dito ka muna, dito ka muna.
1,500. Kaya po ang daming pumila. Yan. 1,500 kung sino ang makakahulog. Yan po, ang daming pumila. 1,500. Isa pa lang ang nakakahulog, isa pa lang. Yan. 1,500.
Okay, nagtagal na.
Yan po, oh. Gusto makakuha ng 1,500. Yan, wala pa, wala pa. Isa pa yung nakakuha ng 1,500. Wala pa.
Yan, yun, nahulog. Pwede magtawag kagay yun.
Isa pa nakakahulog ng 1,500. Kailangan tatlong makahulog. Oh, wala pa, wala pa. Yan po ang gustong makakuha ng 1,500. Ang daming pumila, daming gusto makahulog.
Oh, may isa pa, may isa pa.
Nakakuha si Jeff.
Di mo na sa gilid.
1,500.
Isa.
Kailangan man ng isa.
Hindi, may nakadali na akong dalawa. Yan. Oh, yan. Oh, ito ang tas, ito ang tas. Oh, kaskasan yan. Kaskasan yan.
Nakakuha ng 1,500! 1,500!
Oh, sarap na yan, kaslasan.
1,500 ang isa!
Puta na pa, nakakalat ang saging itim ang paa.